Hello guys, good afternoon yan. Niyaya pala ako ng aking pinsan kasi birthday niya ngayon. Itong sa likod ko, charot, chair, pa-cute ka ah. So yan guys, no, birthday niya ngayon. Gusto niya maligo sa dagat kaso alam niyo na, ang daming tao ngayon sa dagat, super crowded and yung iba ayaw mangitim, charot. <laughs> Yung iba ayaw do- magpunta ng dagat guys kasi nga, ano, baka hindi daw sila payagan, ganon. So yan, sabi ko, sa Mia Park kaya tayo. Sabi ko kay Insan, sabi niya okay kasi maganda rin naman dito sa Mia Park. Ang dami din tao dito, ang dami nag-picnic dito, ang daming kumakain dito, mga Pilipino din. So yan guys, no, diba? Ang dami nila. So pwede kayo magdala ng family niyo, yung mga friends, tapos yung mga kids niyo pwede magpunta dito para maglaro. Pwede silang magbike-bike dito. Safe naman dito guys. So yan guys, no, sabi ko sa pinsan ko, doon na lang tayo sa ano, sa loob talaga. Papasok talaga sa loob. So tinawag namin yung driver. Char, may driver kami, no. Kung gusto niyo magpunta sa loob, meron talagang sasakyan papunta sa loob kung napapagod talaga kayo maglakad-lakad. Yan, may sasakyan sila, madami dito. Basta tawagin nyo lang sila. Anytime, nandyan sila. So yan guys, no. Papasok na talaga kami doon sa may bundok-bundok guys. Doon daw sila magkain sa may bundok-bundok. O sige, sure, punta tayo sa may bundok-bundok. So yan guys, no, ang ganda talaga ng view guys. Parang drawing siya. Parang drawing talaga siya guys. Hindi ka talaga magsasawa magpunta dito, kumuha ng mga pictures mo, ganyan. Hindi ka talaga magsasawa dito sa Mia Park kasi maganda talaga dito. Ang dami mga Pilipinong pumupunta dito. Kaya huwag ka na magpahuli, oy, punta ka na dito. Kung gusto niyo magpunta guys, nasa ano kayo, mga two thirty is maganda na yan siya. Pero mainit-init pa siya guys. Pero maganda yung view guys. Maganda yung kuha nyo ng picture. Like sa gabi guys is hindi masyado maganda kasi you know, kung hindi naman ano yung phone natin is hindi siya maganda para magpicture ganyan. Pro light lang makikita mo. Kung gusto nyo mag-coffee, may mga coffee dyan. Yung parang ano, mga sasakyan-sasakyan, mga coffee yan siya guys. Pero restaurant, wala yata. Malayo ang restaurant dito. I'm not sure but parang wala akong nakita ng restaurant dito. So ang ganda talaga ng view, tingnan nyo all. Sana all. Hindi importante yung ano, mamahalin. Pupunta ka pa sa mga mamahalin resort, ganyan. Basta perfect yung mga kasama mo is kalog. Nako, maging perfect yung araw nyo, maging perfect yung picnic nyo, yung bonding nyo. Basta puro tawa na lang talagang maririnig mo dito. So, nandito pala kami sa second bundok guys. Itong pangalawa. Yung first kasi doon is ang daming ibang lahi doon. Tapos second is tatlo lang yung ibang lahi dito. So sabi ko dito na lang tayo kasi doon naman sa isa is super ano naman doon, super hangin naman doon. So yan, dito talagang recommend ko kung gusto nyo mag-bonding dito kasi pwede kayong mag-relax, pwede kayong maghiga-higa, pwede kayong magdala ng sapin nyo. Kagaya ng ibang mga lahi dyan sa likod namin is nag-alis pa yun ng damit, mga American yata sila. So yan, kainan time na. Tapos nagtatawanan pa sila, ganyan. Kasi alam nyo na, Dapat meron kayong da- dalang tubig dito kasi matatapon talaga yung <laughs> ano nyo, yung dala nyong mga paper plate, ganyan. Kailangan yung lagyan ng mabigat, ganon. Kasi alam nyo na, yung pinsan ko hinabol pa yung ano, yung plastic, hinabol pa yung plastic kasi nga natapon, 'di ba? So need nyo rin magdala ng ano, basurahan nyo. Alam naman, may pangtapon nyo yung basurahan nyo dyan na gilid, ang linis-linis niyan, makonsensya kayo. So yun guys, yan pala yung handa nila. Handa ng pinsan ko, may pa K F C pa, isda, tapos bihon, tapos meron silang bilo-bilo. Then meron sila ditong ano, macaroni, hindi maalis talaga yan sa birthday yan, di ba? So yan, kain po tayo. Siyempre hindi ako magpapahuli, matakaw kaya ako, charot. Alam niyo, hindi ako, hindi pa ako nagsasalita dyan guys, kasi nga, yung mga kasama ng pinsan ko, hindi ko pa mga kilala. So, ini-obs-, nag-observe pa ako sa kanila. Siyempre, kailangan natin mag-observe before ano, no, kaya hindi ko pa mga kilala. Pero kapag makilala mo sila, naku, tawa ka lang ng tawa guys. Puro joke lang lumalabas sa bunganga nila guys, no. Mga joker pa lang mga taong to eh. So yan guys, no, ang sarap kumain kapag may hangin-hangin guys. Parang feeling ko nasa Pilipinas ako. Kasi mahilig din kasi kami kumain sa labas, ganon. Kumain sa mga beach, ganyan. So yan, pa-picture pala ako, naka-video pala nako. Tapos yan, pumunta kami sa may boat. Nag-boating rin kami. Tapos tawa kami ng tawa kasi ang daming ibang lahi, di ba? Alam nyo guys, no, umi-, umiiwas na kasi ako sumakay dito kasi nga yung ibang lahi, ang dami-daming ibang lahi dito. Tapos nagasayaw-sayaw sila, baka mag, ano pa sila, mag-away-away, ganun. So sabi ko, punta na lang tayo kasi may nag-robing naman ng mga pulis. So safe naman siya, safe na safe naman siya. So alam nyo ba guys, is free kami. Dalawang beses kami nagsakay ng boat na yan, pero free kami. Kasi nga, yung technique nila, kapag may mga girls, may mga boys na papasok talaga. Kasi nga, ang inahano nila is baka magsayaw-sayaw. So yan, nagsayaw-sayaw nga sila. Oy, oy, <laughs> oy. Sana all. Ang sexy naman itong isa, oy. Matawa talaga ako sa dalawang ito. So yan guys, no. Hinatid na namin yung isang kaibigan namin. So may mga pulis pala dito. Ang daming pulis dito, Alpasa. So mag-ingat kayo, charot. Mag-ingat kayo mag ano, wag masyado kayo maingay. Alam nyo naman sila, ayaw nila na maingay. Kaya nahuli itong kasama ko, charot. Oy, hindi yan nahuli, naghihintay kami. So yan, sabi ko, ako nga mag-selfie nga dito sa mga sasakyan nila. Sana all. Diba, safe dito kasi nga may mga pulis na naga-roving. Super safe po. Oh, diba? Yung nag-request si kuya, dito na po yung fur mo, kuya, yung pearl mo. Pero maraming tao kasi hindi ako makaano video kasi super dami ng tao. So sabi ko, bumalik na lang tayo para magsakay ulit tayo doon sa may boat. Free lang kasi <laughs> doon, guys. Nag-joke kami sa ano, yung nagabantay doon. Sabi namin, sasakay kami basta free. Diba? Naka-free lang kami. Wala kaming gasto. Ang gasto ko lang talaga yung Uber ko talaga. Mga twenty ganyan. So yan, nag-uusap kami ng pinsan ko. Sabi ko, happy birthday, wala akong gift. Charot. Hindi ko alam kasi na birthday pala niya. Saka ako na lang nalaman na birthday niya yung nandun na ako. So wala akong nabalot na gift. So Yan. Sorry guys, no, hindi na ako makahinga sa pagbo-voice over ko. Oy, mahirap.